Tara na mga tropa, lakbayin ng daan. Ang ganda ng paligid, kalikasan na yaman. Kasama si katropa, sabay sa kalayaan. Sama-sama tayo sa masayang tahanan. Tanggalin ang galit sa puso't isipan, mga problema'y lilipas sa ating kwentuhan. Hawak kamay tayo sa bawat hakbang. Tropa ko, ikaw ang aking lakas at laman. Sa gitna ng bundok o sa ilalim ng bituin, ang bawat kwento natin ay taglay ang hangin. Sama-sama't buo kahit saan man dalhin, kapit-bisig sa saya't bawat awitin. Tanggalin ang galit sa puso't isipan, mga problema'y lilipas sa ating kwentuhan. Hawak kamay tayo sa bawat hakbang. Tropa ko, ikaw ang aking lakas at laman. Kung ano man ako, tanggap mo ng buo. Walang iwanan kahit saan man tayo. Problema'y itapon sa ilog ng panahon. Tropa ang sagot sa bawat pagkakataon. Tanggalin ang galit sa puso't isipan, mga problema'y lilipas sa ating kwentuhan. Hawak kamay tayo sa bawat hakbang.
Sa mga hindi pa nakakaalam na 7-Eleven na meron tayo 7-Eleven ito sa iba.
Tropa ko, ikaw ang aking lakas at laman.
Kaya yung kaliwa, pupunta Tayo, bibili tayo ng kape. Pwede yung 7-Eleven sa iba. 24 hours yata sila.
Yeah. Yeah. Tayo na, mga katropa, tingnan natin ang ganda ng Pilipinas. Tayo na, sama-sama, tuklasin ang ganda ng Pilipinas. Mag-camping na, mga tropa, alisin ang ating mga problema. Mga puno at halaman, kay ganda talaga ng ating kalikasan. Mga dagat at kagubatan, mahalin natin ito at pag-ingatan. Tayo na, sama-sama, tuklasin ang ganda ng Pilipinas. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Mga bagyo.
Pwede dyan manghuli ng isda. Buti umaaraw. Maganda na araw, makapag-jogging tayo. Sana makapasok tayo sa loob. Kasi bawal yung motor sa loob eh. Sana bukas yung gate. Sa mga tropa, dito tayo sa Iba. Ito yung site na pwede ka mag-jogging. Maraming puno, fresh na fresh yung air. Yung sa mga hindi pa nakapunta rito, punta tayo rito. Mari-relax kayo mga tropa.
Lapit na tayo. Kasi hindi kaya lampas ng arko ng Iba Este ah. Kakanan tayo rito, sana makapasok tayo. Sarado. Hindi tayo makapasok. <clears throat> Hello. Sige po. So guys, dito marami nagja-jogging. So dito tayo magkakape. Morning po. Dito na tayo. So guys, dito tayo magkakape. Sana umulan.
So dito tayo magkakape. Teka lang tayong konti. So yung lamesa, kunin natin. So yung lamesa, kunin natin. Up. So yung kapote natin, baka umulan. Yes, I. <laughs> Shoutout sa mga, sa ano, Team Panorth. Dito lang ako sa Bulacan. Magkakape. Kape-kape time. Sa mga gusto mag-relax, punta kayo rito. Wala namang bayad to eh. Kasi nasa bahay lang kayo. Diba? Mga oras na mag-relax ka.
So meron tayong baon tinapay.
Look at that. O, yan ay mesa ko.
Siyempre meron tayong tubig.
Kakapit. At syempre meron tayong kape. Okay. So, meron pala tayong bawang ano. Hindi natin kailangan to. Siyempre bumili tayo ng tinapay sa 7-Eleven kanina, di ba? So, yan. Alright. So, bumili tayo kanina ng Skyflakes, ano to, non-sugar. Kape. Kape natin, bumili ako ng stick. At ito, Boost Max 3. Yan, pang ano lang dito.
So wala tayong kutsara. So tayo magkakalat dito. Iwasan nyo magkalat. So guys, sarap magkape sa ganitong lugar. Relaxing. So wala tayong spoon. Ito lang gawin natin spoon. That's the purpose ng stick coffee. Pag wala kang spoon, instant spoon. May araw na. Umaaraw na. Dami na, nagkamatay lang. Nice view. Yeah, boy. So ito tayo. Mesa natin. Chill tayo. Yes. Araw na.
Ito yung hopya. Hopya. Time check. 7:20.
Tara na, mga katropa, sa magandang lugar. Puntahan natin mga likha ng Diyos na ubod ng ganda. Sa bawat sulok, ating tuklasin kasama inyong katropa sa biyahe ng buhay. Tara na sa dagat at bundok, maglalakbay sa mga puso natin. Ikaw ang may hawak sa bawat patak ng ulan, sa bawat silak ng araw, sa bawat hampas ng hangin, ang ating tahanan. Tara na, mga katropa, sa magagandang lugar lumipad. Damhin natin ang liwanag at dilim sa lugar ng ating lahi. Handa na ba kayo sa ating biyaheng walang hanggan? Kasama si Katropa sa lahat ng kabanata, hindi tayo iiwanan.
Papahinga lang tayong konti. Papahinga lang tayong konti. Pahinga rin tayo. Masarap. So, ayan, ligpit na tayo ng gamit. Ligpit, tsaka tayo mag-jogging. So, sa mga gusto magpunta rito, punta lang kayo ng jogging. Nagja-jogging dito. Try nyo.
Ito, bilhin yung ano, kasi sa ano, top box ng motor niya. Mabili kayo, Shopee lang to. So guys, pauwi na tayo. Let's go. Dito sa Iba. So guys, ayun, nakapag-jogging na tayo, nakapagkape na tayo. Siyempre kumain tayo ng lugaw. Ang sarap ng lugaw nila. So mga tropa, yung mga gusto magpunta rito sa Iba, punta kayo rito, mag-jogging kayo. Napakaganda rito. So guys, throw out na ako ah. Lobat na yung mga GoPro ko. So mga guys, hanggang dito na lang ah. So sa mga gusto mag-jogging, the best yung lugar na to. Masarap, maganda yung ambience. So mga tropa, throw out na ako ah. Okay, 1, 2, 3, Shazam!
Mga katropa, oras na ng paglalakbay. Sa buhay na puno ng kasiyahan at pagmamahal, lalakbayin natin ang Pilipinas kasama ng ating pangarap at sa bawat dagat at bundok at tinig mararanasan. Ay katropa, kasama ka sa bawat puso't kaluluwa, sa bawat tawa at luha, sa bawat habang at yulo. Katropa, kasama ka sa bawat araw at gabi, sa bawat simula at wakas, sa bawat saya at bighati.